Hello guys, for today's video vlog. Ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Guys, nandito tayo sa Belen, Calabanga. Belen, nandito tayo guys sa taas, second floor, sa taas ng Barangay Hall ng Belen. Ayan guys ang ating foreman. Ang foreman natin si Bert Camo. Ayan. Ayan po siya. Ayan guys ang ating kulay, kulay yellow. Paikot yan guys, ang ating pintura. Ayan, lahat yan guys, yellow. Ayan guys ang gusto ni ang ating mahal na kapitan dito sa Belen. Yan guys ang gusto nilang kulay. Ayan, nasa second floor tayo. Guys, ayan guys, ang ating punong barangay, pinaka minamahal dito sa atin sa Belen, nanalo. Si Kapitan, si Alvin David, punong barangay ng Belen, Calabanga. Ayan ang kanyang pinatrabaho guys dito sa second floor, dito sa taas ng barangay hall. Ayan guys, maganda na ang ating foreman, si Bert Camo. Ayan ang kanyang ginawa. Ayan si Bert. Solo. Ayan, nag-iisa lang guys siya ngayon, yung kasama niya nandun sa San Isidro, Calabanga, may ginagawa doon, may ginagawa roon guys, nag-skim coat siya. Ito naman ang ating foreman, dito naman siya gumawa sa Belen. Ayan, ah. Siya guys ang nagtimpla ng ating kulay. Siya guys ang nagtimpla ng ating kulay. Yan guys. Tapos guys, ito naman ang ating hagdanan. Ay yung pinaka-paborito natin na kulay. Yung gawa ni foreman natin, si Bert Camo. Ang siya guys ang nagpintura. Nandito sa hagdanan natin guys, paakyat sa third floor. Titingnan natin mamaya guys. Ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Shoutout nga pala sa family Alviso. Shoutout niya sa family Velasco. San Lucas, Calabanga. Shoutout nga pala sa mga Buri. Malapit na guys, dyan magpista ang Barangay Buri, Kamuning. Malapit na dyan, 16, 17 ang pista dyan. Sunod muna guys ang ating San Isidro, Calabanga. 14, 15. Ngayon guys, namin pipisa sa mga Barangay San Isidro. Happy Pista sa Barangay Buri, Kamuning. Ayan guys, titignan natin guys. Tara guys.
Tayo ulit, yung ating foreman. Ayan, nagpipintura siya ngayon, ay yung ating kulay na yellow. Ang gamit niya guys, tapos na yung pinintura niya guys na yellow. Kompleto na lahat. Tapos pangalawang nilalagay niya guys, emulsion. Ang ating emulsion para makinis as makintab guys yung ating kulay nito sa wall, yung sa pader, yung kanyang pinintura na yellow. Dito man guys, ang pasteboard. Okay, gray, ang pasteboard niya gray, ang guys, hanggang doon guys sa dulo. Ayan, gray, pasteboard, alang ganyan sa pinakababa. Design niyan guys ni forma natin Burley. Ang forma natin Burley, yan ang pasteboard niya. Gray guys, ang kanyang pinakababa niya. Ito naman guys yung tiles. Yung gumawa, wala na. Umalis na yung tiles. Nandito naman guys tayo si forma natin Burley. Ayan guys, ang kanyang pinintura. Tapos yung ating electrical. Ayan ang ating electrical guys. Si Tito guys, TV Vlog naman guys, ang nag-layout at naglagay ng electrical. Ang ating forma naman si Foreman Burley. Siya naman ang pintura. Ayan guys, ayan ang ating hagdanan. Titingnan natin, parang kawayan ang kulay. Nasa taas yan guys, sa third floor yan. Titingnan natin yung gawa ni forma natin. Forma na Burley, tatatanong natin kung anong kulay. Nandito siya sa katabi natin guys. Tatanong natin ngayon. Por, ano bang kulay yan? Yung kulay na hagdanan, ang tawag niyan guys.
Wood steel.
Guys, wood steel.
Maple.
Maple. Wood steel maple. Sabi ni Foreman, wood steel maple. Titingnan natin, parang kawayan guys siya, ang wood steel maple. Ayan guys, hagdanan yan. Ayan, sa taas yan guys, third floor. Ayan guys, parang kawayan. Ayan. Ayan guys, parang kawayan tingnan mo pero bakal yan. Ginuhit lang ni forma natin. Sa tingin mo ninyo lang parang kawayan ang yung ating hagdanan, pero bakal yan guys, yung winildingan ni ating kumpare Pindo Peñarroyo guys, siya naman ang nag-welder nito, nag-welding ng ating hagdanan. Tapos si Forma naman ang nagpintura ng wood steel maple, ang si Foreman natin Burley Camo, ang siya naman ang nagpintura, ang nag-design sa ating hagdanan. Ang Spiral, guys. Ayan ang spiral natin na ginawa ni ating kumparing Pindo Peñarroyo. Tapos guys, si foreman natin, Burley naman ang kanyang nagpintura. Ayan guys, lahat yan guys, pinintura ni foreman na Burley. Ayan, nandito naman siya guys sa kabila. Natapos niya na ito guys, dito sa unahan. Dito naman siya sa malapit ng poste. Guys, lahat guys, ilalagay niya yan para kumintab at kuminis, para kahit madumi guys ang ating kamay, hindi didikit dyan. Kasi ang pinakamaganda guys yung nilagay niya yan para yung dumi hindi dumikit, para kahit humawak ka dyan guys, tapos binitawan mo, tapos may konting dumi, pag pinunasan mo guys, matatanggal kasi ang tawag natin dyan guys, emulsion krill. Ayan ang atin, sabi ni Foreman, tumatawa. Nasa vlog tayo. Ito naman tayo guys, si Tito Guys TV Vlog ang vlogger. Ang ating pinakamalupit na pintor. Ayan, ah. Yan, nasa video tayo. Parang vlogger na rin ang ating foreman, si Burley. Shoutout nga sa mga family Kamo. Shoutout nga sa family Maigi. Shoutout po sa Banal. Guys, mga taga Quezon City, lahat ang pina-shoutout natin, mga family Kamo. Shoutout po sa kanila. Banal, Maigi, Kamo. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan si foreman natin, Burley. Ayan, shoutout kanyang mahal na asawa, ang ating Mari, kumare, ang kanyang asawa. Ayan si Burley. Ayan guys, malapit tayo guys matatapos dito sa atin ang kanyang ginagawa. Katapos guys, may bago naman guys siyang kontrata. Hindi muna daw. Ay, wag muna daw, sabi ni Foreman. Saka na daw pagdating ng vlog natin, abangan natin guys yung kanyang kontrata. Hindi pa ngayon. Titext tayo dyan pag may kontrata na po siya. Kasama niya ang kanyang kapatid. Malapit na. Abangan natin ang kanyang kontrata sa pintor. Tapos guys, sa mga 3D word design, siya naman guys ang nagtumitirada. Siya naman ang nagdo-drawing. Kahit ano guys na design, kahit ano guys na mga pintura, kaya ni foreman natin, Burley. Guys, thank you very much. Welcome to my back my channel. My name is Tito Guys TV guys. Bye-bye, Burley.